Hello guys, ayan, lilinisan ko lang yung mga ano doon, mga display na plastic flower. Ayan o, sa taas. Ayan, lilinisin ko lang kasi paparating na yung amo. Ayan, kaya mag-general cleaning na ako. Sa taas guys, oh, doon. Ayan, linis-linis guys. It's cleaning time. Ayan. Ayan, just punas-punas. Ayan, pur- purple color. Ayan. Just wiping one by one, yes. Oh, pink color. Oh, look at this. Ayan. This is my routine, guys. Ayan, linis-linis. Continue. One by one. Ayan, up and down. Ayan. Wow, ito so cute.
Ayan na guys. Ito, lilinisan ko itong mga bulaklak. Ayan, ang dami ito. Itong mga flower. Sa sala lang ito guys. Ayan, pink. Pink flower. Ayan, display-display lang ito. Marami ito guys. From uh, living room to toilet. Ayan, bulaklak ang makita mo. Mga rooms. Ayan. Saan sulok ng bahay. Ewan ko kung bakit ganito. Ayan, maalikabok guys. So, general cleaning kasi ano, ayan. Paparating ang amo. Ay, ito, oh, yellow flower. Dalawa ito, dalawang pot. Nasa kwarto yung isa, ay sa study room. Ayan, so, ayan, medyo, ano yan eh, panglinis ko is yung swipe na uh, Dettol. Ayan. Ito, mga green. Ado, ang dami din ito guys. Hindi mabilang. Nasa toilet. Ang dami. Ayan. Pag plastic naman talaga, hindi pwedeng ano. Mag maganda yung fresh na, yung buhay na buhay na mga flower kasi ay buhay na buhay na rin ang ano, pwede mong kausapin. Pero itong plastic, <laughs> parang uh, <laughs> kakaiba naman.
Yan, linis, linis.
Ayan, mata, mata lang ang ano dito eh.
Oh, yellow flower.
Dekorasyon ng mga mata. At syempre, ang mga iba't ibang kulay.
Yellow flower, very beautiful.
Green, yellow, pink. Ang dami dito guys. Hmm. Ayan, punas-punas.
Oh,
Ito ang aking trabaho. Almost two years na dito nga ganito ang trabaho ko.
like this display
Punas-punas. Ayan. Malapit nang mag-end ng aking kontrata dito within this first two years.
plastic. Wow.
Ayan guys. So, linis-linis lang. Sige. I-press-press lang kaunti kasi pangit naman labahan ito eh.
Ayan. Ay, matagal na ano. Itong sinamantala ko itong medyo bumaba ang, ah, medyo tumaas ang lamig. Kasi ano, ayo, grabe ang lamig dito. Kaya medyo okay-okay. Ayan, lininis ko na kasi paparating na sila. Ayan na guys. Flower, flower. Ayan. Oh, dito na ako ngayon sa may, ito, karugtong ito mga guys. Karugtong ito mga <coughs>
Ayan, ito guys ay ano, display. Ayan, display lang ito.
Ayan, continue guys. So, ito, punas-punas lang.
Wow.
Ito ay display ito mga ito guys. Ayan. General cleaning. Kasi matagal na ano, hindi ako nagpunas kasi wala sila eh.
Clean it, so dusty.
Ayan, punas-punas. Ito naman uh, kung paano ako kumita ng pera, no? O F W life, ganito oh. Ayan, ang routine ko. Ang daming display sa bahay. Ayan. Ang dami. Ito yung nakita kong iba, kakaiba din. Kaya pala dito, pag nandito ko sa Hong Kong, iba't ibang ano din, style ng pamumuhay ng isang, ah, ayan, mga golden uh, spoon. Display lang naman yan guys. Mga display. Ayan.
Ayan guys, basag na oh.
Basag na yun oh. Ayan, paglagyan ng ito, coins. Napuno ang coins dyan. Pero, basta hanggang punas-punas lang. Mahirap naman na ano yan eh. Punas-punas. Ayan, huwag galawin ang barya. <laughs> Ayan, may barya sa loob yan. Dami yan. Kaso nga lang, mahirap naman na kahit na ano, huwag ano yan. Hindi ugali ang
Wow, so nice.
mamumulot kasi masisira ang reputasyon. Ayan. Basta lilinis-linis lang, barya-barya lang yan guys. Hanggang sitingin lang. Ayan. Linis, linis.
Ayan. <clears throat> Mm, ganyan ang buhay ko dito, oh. Ayan, hindi naman uh, masyadong uh, maarte ang paglilinis dito. Basta sundin mo lang yung ano dito, yung mop. Mag-mop ka kung dumating yung mga tao, lalo sa main door. Ayan. Pero sa about sa linis-linis, hindi masyado. Kailangan. Thanks for watching. Likes, subscribes, comments.